Hello mga madam, for today's video nga pala mga madam, ipapakita ko sa inyo. Ito yung lulutuin natin, adobo natin ito. Ito yung tawag sa amin nito, pugita. Ang pagdinig ko naman dito sa Manila, ang tawag nito pugita. Yan, yan mga guys. Yan, lulutuin natin ito. At masarap ito, adobo na tuyong-tuyo na adobo ng tagmamantika. Ayan mga madam, comment kayo sa baba kung anong tawag dito sa inyo. Kasi iba-iba ang tawag bawat lugar. Basta sa amin sa Samar, pugita ang tawag dito. Tara na mga madam, lutuin na natin to. Ipapakuluan ko muna ito tapos hiwa-hiwain natin. Mga madam, oh, napakuluan na natin. Hanguin na natin ito. Tapos ating hiwa-hiwain yan. Yan na mga guys, nahiwa na natin ang ating pugita-kugita. Yan, mag-isa na tayo ng sibuyas at luya at bawang. Ating toyo at suka na hindi naman aalat at hindi rin naman matabang. Ginisa mix. And takipan muna. Maglagay tayo ng siling green. Ilagay natin ang siling pula. Labuyo. Halo-haloin natin. Ayan na. Napakasarap na, mga madam. Ayan mga guys, napakasarap na ang ating adobong pugita. Yummy na. Yun lang po mga madam. Salamat po sa panood ng video. Ayan na. Luto na mga madam ang ating pugita-kugita. Kugita sa Samar, pugita dito sa Manila. Kaya thank you po sa panood ng video ni Mamita.